Magandang araw sa inyo. Ako ay meron sa inyong ipapakita na ngayon ay bihira ng mapagkita maliban sa kung kayo nasa bundok. Yan. Ito po ang tinatawag nating pangil. O, pangil ng ano, ito po ay pangil ng baboy damo. Ito ay bigay pa ng kumpare ko galing Bicol. Matagal na raw iniingatan ito. Yan. So ganito ka haba yung mga baboy damo nagpapangil na. Yan. Yan, ang iba ginagawa itong kwintas. And, pangontra raw sa masasamang espiritu. Yung iba na may ginagawang lucky charm, pampaswerte raw. Yan. Ay ito ay dahil may sentimental value, iniingatan ko. Bihira itong ganito. Ngayon, yung iba may mga nagbebenta pa nito, pero ito'y personal collection, hindi ko ibinebenta. Yan, alang-alang sa bigay ng kumpare, ay ito'y may sentimental value. Yan, kaya hindi ko po ito ibinebenta at hindi ko rin iniaalis. Salamat po.